Shout out sa manonood ng vlog na to nila Kaabos kasi po ayan nakikita nyo tuwang-tuwa yung mga pato dahil nag-aagawan sila ng napakadaming tinapay na itinatapon ng mga Kaabos na vlogger dahil yan po ay bahaw na tinapay na galing sa kanilang mga amo na hindi na napapakinabangan na imbis na itapon sa basurahan, naisip ni Kaabos na ipakain na lang dyan sa pato na yan. At isa po ito sa mga tourist attraction dito sa Getxo. At ayan na nga guys, tuwang-tuwa din yung mga pato dahil hindi sila maubos-ubusan ng pagkain. Napakadaming baon nila Kaabos Vlog. At bilang kamag-anak na rin ng Kaabos Vlog, bilang pamangkin o mga anak, natutuwa din kami sa naging libangan ngayon ng mga Kaabos Vlog na mag-asawa kasi sila nga po ay hubilaw na or retired na dito sa Spain. Imbis na nakatenga sila sa bahay, ayan ang kanilang pinagkakaabalahan. At guys, papalapit po yung naka-green na t-shirt. Siya po ay si Ronald. Isa po sa mga anak na lalaki ni Kaabos Vlog. At yung bata na yan na naka-white naman ay si Aaron, isa sa mga nag-appear sa aking vlog sa YouTube.
Bless you. Ah, sige na, ingat. Agon.
At ayan na nga guys, halos ayaw na umalis ng mag-asawang Kaabos Vlog dyan sa mga pato. Tuwang-tuwa nga naman sila sa pagpapakain ng mga pato dahil kung mapapansin nyo, iba't iba ang kulay ng kanilang mga feathers. Yung mga, ayan o, habang sinuzoom ni Chata dahil si Chata po yung may hawak ng camera. At tingnan nyo, may blue, may yellow. So nakakatuwa sila tingnan, may brown. At yan po ay isa sa mga pastime ng Kaabos dahil nga sabi ko kanina ay retire na sila at imbis na nakatenga sa bahay, mas maigi itong ginagawa nila. Kaya bilang pamangkin at mga anak na nakakatuwa talaga silang tingnan ngayon na nagsipag sila sa kanilang vlogging. In fact, consistent sila sa pag-upload ng video. Walang araw na hindi sila nag-upload. Kaya kami naman ay tuwang-tuwa na sumusuporta sa kanila at kasama nyo na rin kami. Tuloy lang natin silang suportahan guys ang Kaabos Vlog dahil sa edad nilang ganyan ay nakakatuwa at hindi sila nag-atubili mag-vlog at isa ito sa kanilang pastime na mag-vlog at the same time pinaka-exercise nila kasi lahat ng mga lugar yata dito sa Getxo ay naikot na nila. At tingnan natin kung saan sila pupunta.
Doon nga ako sa kabila para makita ko yung mukha nila, ano, Kaabos. Ayun sila, oh.
Ayan guys, hindi pa nga sila makaalis-alis dyan sa lugar na yan at para siyang ilog, pero actually guys, hindi siya ilog, creek lang ito na dinevelop ng gobyerno dito dahil may pera sila at pinaganda kaya nagmukha siyang ilog. Pero actually creek lang ito at napakalayo ng diferensya sa atin. Dahil ang creek sa atin ay makikita natin mga basura, lumulutang na mga plastic at mga bulok na mga dahon, mga prutas at mga hayop. Pero dito makikita nyo na magagandang pato ang makikita nyo at mga isda minsan kung high tide. Sa ngayon kasi medyo hindi siya high tide kaya pato lang ang makikita nyo. Pero kadalasan dyan kapag high tide ang mga isda ay parang bangus na napakalalaki at minsan na yan nag-appear sa aking vlog. At ayan na nga guys, habang iniikot ni Chata yung camera, para na rin tayong nakarating doon sa Getxo at isa po ito sa mga tinatangkilik ng mga locals dito dahil napakaganda nitong dayuhin at pagmuni-muni.
Ha? Ayan oh, may parang may mga kasita-kasita. Yung parang merkadillo.
Oo. Diyan sa loob ang bukas niyan. Pasok pa tayo dyan. Sarado yan, guys.
Sarado pa.
Ah, ayan na lang.
Parang nag-prepare pa lang kasi.
Kailan kaya yan magbubukas? Para mapasyalan.
Kita ang Puente Colgante.
Ay,
Alin?
naiwan daw niya mga barya niya. Ang dami <laughs> nandun sa bag niya.
At ito na nga guys, naglalakad pa rin sila at yung tinutumbok nilang daan ay papunta doon sa Puente Colgante, yung nabanggit kanina ni Chata. At yung Puente Colgante na sinasabi guys, ay isa rin sa mga dinadayo ng mga turista dahil mamaya-maya makikita nyo yung landmark na parang tulay siya na namamagitan ng Getxo at Portugalete at Santurce. So makikita nyo, nag-uusap-usap sila dyan kung paano sila tatawid kasi meron tatlong pamamaraan kung paano tumawid sa ilog. Ito po ay pwedeng sa pamamagitan ng cable car, pwedeng sa pamamagitan ng tulay, yung parang crane, at pwede rin sa bangka. At mukhang napili yata nilang sumakay sa bangka dahil aside sa mura ang pamasahe dahil sentimo lang, like 50 cents or ewan ko ngayon kung 1 euro na dahil matagal na rin kami hindi sumakay ni Bihot, ay makakapag-vlog pa sila sa buong paligid dahil ang bangka ay open lang. At sundan lang natin sila guys sa kanilang mga pinupuntahan para masabi na rin natin na nakarating na rin tayo dun sa lugar kung saan sila naglalakad. Dahil guys, sa hirap at sa mahal ng pagpunta ng Spain, kung mag-tourist ay bibihira ang nakaka-afford. At ito na nga, patawid na sila sa pedestrian lane.
Dito din kami galing ni Ibay kahapon eh.
Tumawid kayo, hindi?
Hindi, dito lang.
Ah.
Nagpaseo kami. Tapos nagsena kami sa ano, Tagliatella.
Ah, oo.
Dito doon.
Dito sa Las Arenas na Tigatela.
Ah.
Pero sinundo muna namin si Uyan. Sabi niya, abra sinar, no? <laughs> Nagutom ang buang. Alas 7:30 pa lang yun, sinabi ng ama. 7:30 pa lang. Sabi niya, yeah, pero sunduin niyo ako dito ay.
Yeah. Umakyat kami ni Papa mo doon, no?
Ha?
Papunta doon. Papunta namin.
Asi? Oo nga, nakita ko nga sa video.
Oo, papunta doon. Akyat. Doon.
Paakyat man yang Santurce.
Ayan guys, yung nilalakad ni Kaabos Vlog na patungo doon, yan po ay terminal ng lancha o ng maliit na bangka na kanilang sasakyan habang kinukuhaan sila ni Chata ng video. At nakakatuwa sa vlog na ito ay present ang dalawang Kaabos kasi usually sa mapapanood niyo mga upload videos nila, lagi lang si Mrs. Kaabos ang bida. <laughs> Ngayon guys, dalawa sila dahil meron silang tagahawak ng camera at nagkataong bakasyon ni Chata's Vlog kaya ayan sinamahan sila. At napansin nyo guys, nagtatanggal na sila ngayon ng mga jacket, siguro nilalamig na ay naiinitan na. At yan guys, yung tulay na yan na pinofocus ni Chata, yan po yung Puente Colgante na nagko-connect mula dito sa Getxo papunta dun sa Tawid, which is Portugalete na yan o Santurce doon sa bandang dulo. At ayan, nasa souvenir po itong tulay na ito. Kung bibili ka ng souvenir, makikita ito doon dyan sa bilihan ng mga souvenir.
Layo na pala nung dalawa. Maaraw pa din mga kaabos. Alas 6 na. 6:07. Time check. Grabe. Tawid kami. Pero magbangka lang kami. Kasi yan. Ayan. Doon na para magbabayad, di ba?
Oo, doon na.
Ah, dyan na ba sa driver?
Diyan lang sa driver.
Ha? Ay, Diyos.
Ayan na nga guys, ang bilis nilang nakatawid. Wala pa yata 5 minutes. Andyan na sila sa kabilang parte ng Vizcaya. At ito ay ano na, ang tawag na dito ay Portugalete. At doon naman sa kanan, kung tutumbukin yun po ay Santurce.
Doon tayo.
Doon o dito?
Pag fiesta ng Santurce dito man ang fiesta.
Ah, doon daw. Sabi ni Papa mo.
Saan?
Doon, papunta daw doon.
Ah, oo. Pahinga muna kayo.
Pero sa está ya de antes. Ang mga matatanda, literno-terno pa.
Oo, mas magaling yan magbistir kaysa sa mga hoben.
Takon-takon pa.
Ayan guys, nakatawid na nga sila at pansin ninyo guys, kaliwat kanan. Wala kayong makikita dyan ng mga tricycle, ng padjak, ng motor. Lahat po dyan ay lakad. Lakad lang talaga dahil dito sa Spain hindi po uso ang sakay-sakay. Lahat ng mga tao ay naglalakad kaya kakaunti lang dito sa mga locals ang malalaki ang tiyan. Wala silang mga bilbil dahil uso po ang lakaran dito, parang laging may pilgrimage. Ay gano'n na rin kami ng mga Pilipino, ginagawa na rin namin yung ginagawa ng mga locals dito sa Espanya. At ayan na nga guys, sundan na lang natin sila.
Ayan yung palang kinuha nilang negosyo nung kaibigan kong Peruana.
Ito?
Oo. Sila ang kumuha. 24 hours yan, abierto.
Galing ng buhati.
Gumanda din, oh. Magamba. Kaya nga, si Imma. Yan yung sila may-ari, tsaka si Raul, oh. Diyan ang trabaho nila.
Sa atin dito, di ba? Oo. Hindi pala yung Pilipino.
Ano yun, Peruana?
Pero
Kilala kanya sa Vista siguro. Yan yung ano nila, negosyo nila. Ay, sabi niya sa akin, 24 hours na silang abierto kasi maraming mga ibang lahi na kahit anong oras lang
Matanda na. Kasi binata tayo.
Hindi.
Hindi. Hindi. Balikat ata din ang dalawa.
Oo, nagbalikan. Pero binata na yung ano nila. Binata na yung anak nila.
Anak. Mm.
Doon sa Las Arenas, malilim. Ay, maaraw. Dito, malilim. Dalawa eh.
Ang galing
Hindi nang sa YT nga, laki pa ng kulang.
Yeah, 1,000 pa. Marami kasi siyang mga steps. Marami siyang
Pinakukumpleto. Alis na.
paalis na.
Oo.
Ayan oh.
Kaya nga siya nagtutot na. Sinyal na doon tayo, makitang-kita yan doon.
Kaya lang malabo.
Doon.
Malabo yung pag-i-aserkar mo.
Kitang-kita yan.
Lang yan yung pagdating ko eh. Kaya umaga dyan eh.
Asi, ang ganda ng shape niya.
Oo.
Ano siya parang,
Parang pyramid. Pang ano oh.
Ano pa siya, ano tayo doon hanggang doon?
hindi na mo maabutan yan.
Hindi na maabutan oh.
Palabas niyan. Palabas na siya. Isang araw lang siya. Isang umaga yan.
Paiba-iba din talaga ang napunta no. Nagdaong na
Isang araw lang siya. Tambay. Maliit man yung barko niya.
maliit nga lang.
Tupong lang ko na siya sa opisina dyan.
Ayan oh, natunog.
Niya. Tupong lang ko na.
Paalis na yan ay.
Kulay berde.
May pasok ba si Junior ngayon?
Oo.
Baka may balik yun alas 8.
Di pa siya ng Lunes.
Ah, may pasok yun ngayon.
Ng Lunes, di man niya. Sa bahay.
Hindi naman ito daan. Dito. May ikot.
May bumaba na oh.
Ganyan katyaga sa papa mo. Engineer talaga to.
Ha?
Engineer daw talaga ang papa.
Original. Matagal na ito nakakonstruir ata.
Ganyan katyaga sa abuelo.
Matagal na to.
Si.
Paakyat.
Yan, ginagawa sahag pala yung ilan.
Ay, oo.
Ano? Ano?
Paloma.
Paloma.
Para walang mahulog. Eh. Diba? Para, ilagay yung harang para walang madisgrasya na bata.
Kasi magsilip-silip dyan.
Malusot man.
Malusot. Utak. Utak ang gamitin.
Parang oliba, no?
Oo. Pero hindi.
Pero hindi ba natin oliba yun?
Hindi, yan yung mga tinatanim sa gilid-gilid ng mga kalsada.
Magtirasa ito sa taas.
Kita-kita doon sa taas ang ano.
Oo. Ayan, binibidyo yan ng papa mo. Ayan.
Yung bahay tsaka parke. Ano yun?
Laking bagay ang
Oo, sa lilim.
tirahan sa mga ibon.
Ayan, oh, swimming pool yan dyan, mga palangga.
Paloma.
Outdoor.
Ito ang tulog mga paloma.
Tapos ito naman, indoor.
Tulugan niya mga paloma.
Yung mga palmera. Oo nga, yan oh. Diyan sila na ano. Nagpapahinga. Ayan oh. Oh. Ang dami mga ano, kalapate. Ayun, may upuan pala doon eh. Upo ka doon.
May sa mandara doon. Doon, doon. Wala may ito sa ating. Sa ano? Doon.
Ano sa guys, kabila?
Yung bahay na yan, yung terasa niya, kita din buong Las Arenas, oy.
Mm. Ay, oo. Ay.
Huh?
Oo. Kita yan.
Ayan mga kabos, oh, yung terasa na yan.
Oo.
Grabe, siya pinakamataas na building eh.
Oo.
Yeah. Nasa taas kami.
2, 3, 5, 6, 7.
Mataas pa nga sa tulay eh.
Hmm?
Kaya nga, mas mataas pa nga siya.
Oo.
Ayun yung tulay, oh.
Ito nga ang danas.
Grabe. Kristalaw pa.
Mm.
Kristal Oo.
Taas pa sa Colgante.
Lalo yung nakaharap doon sa kabila. Dalawang bibyenda yan eh.
Oo.
Sa isang palapag, dalawa ang may-ari.
Klaro.
Yung nakaharap doon sa bandang Las Arenas, kita niya.
Kita.
Dapat tinitingnan din niyo kung may mga bar na mga desente. Parang ano ba to? School? Okay.
Ano siya?
Ibang klase naman tong paseo na to. Babaan ata to ng kalye. Unang karitera. Ha? Karitera, no?
Ano? Ito, gilid lang.
Ito meron pang ano, birhin.
Mm. Okay. Birhin saan yan? Anong klaseng birhin yan?
Pero artificial lang yung nilagay na flowers.
Oo.
Okay din yun.
Lapit na tayo sa Colgante.
Oo nga. Kita man dito ang ano, taas. Ang Colgante.
Uwin, ang layo ng tinitirahan ni Uwin. Anong kaya nangyari yun?
Natawag ba yun sa iyo, ma? Kumusta na kayong batang yun?
Parang nagre-rebel din na siya.
Rebelde, grabe ko naman. Magtatrabaho yun eh. Grabe. <laughs>
Kaya ba, dapat nagpapakita siya?
Nagpaparamdam, di ba?
Oo, nagpapalayo, hinuon, nagpapalayo.
May sarili. May sarili ng ano eh.
Dito ba? Mga pulis dito sa
Ang mga?
Mga pulis.
Aya. Okay lang, basta hindi nakaisturbo.
Oo. Ano, iniwanan lang.
Ikaw ba, may number ka ba ni Owen?
Meron sa ano? Sa
Tumawag ka sa akin. Baka na ko yan.
Pwede naman yung tawagan nyo.
Messenger.
Kasi ano nga, heavy siya ng kusina eh. Kaya busy talaga yun. Hindi man. Tinatawagan mo yun ni Aya.
So, ikot na rito, papunta na doon.
Ito at...
Papunta na ito sa Gigante.
Oo.
Diretso yan doon sa may fence. Doon tayo galing.
Mataas talaga ang Portugalete eh. Yan oh.
Bukid talaga.
Bukid.
Ito pala dito, Portugalete.
Oo. Puente. Time check, alas 7 minus 10.
Diyan ka dadaan?
Ha?
Ito to maihagis yan sa mga pato.
Yung pato ba?
Pato ba?
Ang itik.
Ah, mga itik ko dyan.
Aw, ano ba yan?
Ano? Ano?
<laughs> Paloma.
Ayan.
Doon yung marami pa.
Yun dyan. Lalapit yan lahat yan.
Ano ba yan, madre? Nakita mo, mas matigas pa nga yan. <laughs>
Sa akin yung papa mo eh.
Hindi yan tunay. <laughs> Ano lang yan? Design. Ha?
Eh, ano, eh,
In short ko? Design lang yan. Ano ba yan? Kung tunay ba raw yan? Kaloka.
bumaba lang. Kalat mo.
<laughs> Alam nila eh, na may nagbibigay pagkain.
Meron doon unggoy mga kabos eh. Oh, ayun. Ayan.
Papahinga na yan sila kasi alas 7 na eh.
Statwa. Yeah.
Gusto na yan sila sa higaan nila.
Gusto na eh. Ah. Binukod ka kasi yung pino.
Yeah.
Paggupit mo ng ano, lalaki, pato. Marami pa yan silang kakainin.
May ganyan din kami na din namin eh. Yan oh.
Ah.
Owl.
At ayan na nga guys, mukhang pagod na sila mula doon sa kanilang pamamasyal na almost 2 hours back and forth. At eto na nga, natatanaw na natin muli ang kanilang dinaanan kanina. At hinahanap nila dito ngayon yung sakayan ng bangka patawid balik doon sa pinanggalingan nila kanina, which is Las Arenas. At napapansin nyo guys, medyo tumaas ang current ng water. Unlike kanina pagtawid nila, kalmado yung daloy ng tubig. At mukhang pagod si Kaabos Vlog na misis nandun nakaupo sa bangka. At guys, maraming maraming salamat sa suporta ninyo sa channel na ito. At sana tuloy-tuloy ninyo itong tangkilikin at suportahan ang mga video na kanilang ina-upload para na rin sa tulong ng kanilang watch hour. At muli, maraming maraming salamat sa suporta ninyo dito sa Kaabos Vlog, Chatas Vlog at sa aking channel na Waray Waray OFW Talk Show. So pindot na lang ng notification bell ninyo para notified kayo sa susunod na video na gagawin ng Kaabos Vlog. So hanggang sa muli mga Kaabos, maraming salamat sa panonood ng video ito.